Ayan, ito na siya. Yung Forest Scent. Ayan, Forest Scent na dito sa bandang baba. Ayan, Forest Scent. Marami na rin pumupunta dito. Naumpisa na. Last year lang sila nag-open. Ayan, marami na rin pumupunta dito mga local. Ayan, yung mga turista na galing sa ibang bayan. Okay, subukan natin yung bago dito. May bago dito eh. Bagong paliguan. Yan. Doon sa may van. Tignan natin kung... Oh, parang matarik ata.
Iniwan yung sasakyan dito.
Delikado. Okay, subukan natin tong Forest Scent. Ayan. Forest Scent. Bago lang to. Bago. So dito, sa pababa dito. Ayan oh. Medyo pangit ang daan, papasok. Ito na yung National Highway. Ayan. Subukan lang natin. Hold.
Bam! Magdito ka.
Oh, kapit, kapit.
Ay, mababa lang.
Mababa lang. Ganito yung...
Ay, mas mataas yun doon sa amin. Oo.
Ang problema dito pag umulan.
Yung view lang natin dito sa taas. <laughs> Kala natin masyadong mataas.
Ba't hindi tumuloy itong mga to?
Ela.
Kaya? Nagalanganin. Alanganin sa daan siguro.
Oo, antay natin yung turn naman natin.
Okay, subukan lang natin.
Mas nauna sila.
At least hindi tag-ulan ngayon. Kasi pag tag-ulan, wala na. Hindi na tayo makakaakyat dito. Madulas.
Ah, kaya.
Hindi madulas kaya niya yung tricycle.
Kaya ng tricycle.
Oo, kaya.
Oo, pag ganito, pag dry.
Summer.
Kayang-kaya ng tricycle natin.
Kaya ko na.
Pero pag mabasa nga ang daan, mahirap kasi madulas. Hindi naman sementado to.
Putik.
Ayan. So may mga kasama tayo na nauna.
Dudulas-dulas.
Ano? Eh, hindi nakita si Bamba. Okay, so pag pumunta kayo dito, ganito ang daan. Hindi pa siya totally maayos. Pangit. Kagandahan ngayon, summer. At hindi madulas ang daan. Pero pag tag-ulan to, wala na. Mahirapan na kayong makabalik. Passable naman kahit kotse, pwede dito. Passable kahit kotse. Hindi siya sasabit.
Sa walang sementadong daan dito, walang sementadong daan. Pababa, pagpapasok ka. Ay, ito na. Ito na ba yon? Ito na yon, Bambang, ito na yon.
Ayun na, kita ko na.
Ay, wala siyang masyadong karatula dito. Okay, nakapasok na tayo. Alright, so ayan yung ating tricycle. Nakaabot din dito sa Forest Scent. Ayan. So may parking naman dito, maluwang. Pero hindi, yun nga lang, hindi siya sementado. Ano? Ayan. So ayun na yung mga cottage. Ayan, pasyalan natin itong Forest Scent na ito. Dito tayo sa bandang likod. Start tayo dito sa bandang likod. Ayan o. Pasok tayo dyan. Yan. Huwag ka munang maliligo ah. Pasyal lang tayo, okay? Okay.
Kamay lang.
Oo. So ito yung pinaka dulo ng Forest Scent. So sementado yung pool, pero hindi siya naka-tiles, ano? Sementado, flowing yung water, flowing yung water. Flowing siya, flowing yung tubig. Ayan.
Pero ito,
Sementado yung pinaka pool, pero hindi siya naka-tiles.
ako dati.
Medyo malumot, malumot. Ayan, kung makikita nyo, malumot. Ayan, tignan mo ah, madulas ka dyan. So ayan, yung pinanggalingan natin. Ayan, madaming mga bata oh. <laughs> Ayan. Meron pa doon sa dulo. Oh, ayan oh. Dami na ring tao dito. Oh. Uy, yung mga <laughs> batang tumatalon oh. Oh. Ayan, hanggang doon sa dulo. Yuhu! Ayun oh. Oh. Galing nila oh. Galing. Oh. Yuhu! <laughs> Happy, happy yung batang to, happy. Ah. Yee! Ayan, so doon yung paumpisa sa part na yon. Tapos dito, ayan, sa bandang gilid may mga lumot. Summer ngayon, hindi masyadong malakas ang agos. Ayan. Yung batang makulit. May swimming pool dito. Okay naman siya. Ito medyo malalim. Oh, ayan. Meron pang balsa. Oh, balsa. Ayan. Okay naman yung tubig nila dito. Ayan oh. Hanggang dun sa dulo. Ayan.
Ayan, dun sa bandang dulo doon, makikita nyo may mga cottage din doon. Yun yung dating Hidden Spring. Ayan. Dating Hidden Spring. Natin ngayon, temporary close. Ngayon, bago ito. So, ayan oh. Ang ganda ng view dito. Ayan. Kung tubig ang usapan, yan. Malinaw naman siya. May mga maliliit na isda. Ayan, makikita nyo dyan, maliliit na isda. Ayan, ibig sabihin, maganda pa itong ilog na ito. Ano? So, walang linta dito. Walang linta. Ang problema lang dito, ayan, malumot. Medyo malumot siya. Medyo malumot. Ayan, yun lang naman ang problema dito. Okay, so nandito tayo ngayon sa Forest Scent. Ayan, Forest Scent. Matatagpuan dito sa Barangay Tara, Bolinao, Pangasinan. Ayan. So, entrance, 30 pesos sa adult. Ayan, 20 pesos sa mga 10 years old. Ayan, mga 10 years old pababa, mga bata, is 20. Ayan. Yung cottage nila, yun ang medyo may kamahalan kasi standard, pare-parehas ang cottage dito, 500 pesos. So, ulitin natin yung overview. Napakaluwang, oh, napakaluwang. Ayan. Napakaluwang niyan. So, ito na yung gilid. Okay, ulitin ko ulit. Medyo malumot, kaya medyo madulas sa gilid. Ayan. May mga swimming pool dito na maliliit at doon pa sa dulo, swimming pool din yon. Ito, medyo malalim to. Medyo malalim tong part na to. Ayan, may mga isda, clear ang tubig. Yun lang, malumot. Ayan, may hagdan dito. Oo po. So ito yung mga itsura ng cottage, halos pare-parehas, magkakamukha. Ayan. 500 pesos ang isa. Ayan. 7:30 AM hanggang 5 PM sila dito, open. Ayan. O, bagong-bago yung mga cottage nila. Ah, maayos, maganda. Tapos, ito yung bandang unahan. Ayan o. Kitang-kita natin dito. Ayan, medyo natatakpan lang. Oh, ayan na. Ito na, may balsa. So, pwedeng magbalsa, oh. Ayan yung balsa. Ayan, kung makikita nyo dati, yan yung tinatawag nilang Hidden Spring. Ayan oh. Kaya lang merong nakalagay, no trespassing. Ayan. Temporary close na kasi dyan sa kabandang kabila. Ayan, yan yung dating Hidden Spring dito sa Bolinao. Kaya lang, eto na. Meron ng bago dito. Ayan, eto na siya. Yung Forest Scent. Ayan, Forest Scent na dito sa bandang baba. Ayan, Forest Scent. Marami na rin pumupunta dito. Naumpisa na. Last year lang sila nag-open. Ayan, marami na rin pumupunta dito mga local. Ayan, yung mga turista na galing sa ibang bayan. Ayan, ito ulit yung cottage. Yan, oh. Ganda. Kakaparehas. Ayan. Hanggang doon sa dulo.
Maraming pang kiddie pool. Ayan. Maraming swimming pool dito na pang bata. Ayan, oh. Dito sa gitna at doon sa dulo. Ayan. Pero dito sa bandang part na walang swimming pool, ayan, medyo malalim yan. Dito mababaw. Ito, medyo madumi na siya, malumot sa bandang side na yan. Okay, so enjoy muna tayo.
Pa, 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 pa! Sa likod, sa likod! Sa likod!